Okay, mga kamamba, meron na naman po akong share sa inyo na isang masasabi natin na isang kapaki-pakinabang na kaalaman na maaari po natin gamitin sa oras na tayo ay tumirik o ay umandar ang ating mga motor. Okay, ito po ang tinatawag na pinagbabawal na teknik. Ito po yung pwede natin gawin lang kung sakasakali po na tayo biglang tumirik sa daan, tapos ayaw umandar, ganito po ang ating gagawin. Buksan po natin itong spark plug. Ayan. Buksan po natin yan. Tapos, tingnan po natin kung ayan. Tingnan po natin kung may kuryente ito. Ayan. Kapag po merong kuryenteng lumalabas at ayaw namang umandar, ito po ang teknik na sinasabi ko sa inyo. Kuha po kayo ng kahit anong takip. Kuha po kayo ng takip. Lagyan nyo po ng gasolina. Tapos, bubuhos po natin dito. Ayan. Bubuhos po natin dyan. At sinasigurado ko po sa inyo na aandar yan. Basta po may kuryenteng lumalabas dito sa ating spark plug. Okay? Pagkabuhos po ng spark ng gasolina, kabit na po natin spark plug. Ayan. Siguraduhin po natin mahigpit. Tapos, padyakan po natin isa, dalawa, hanggang tatlo, hanggang lima. 100% po aandar po ang inyong makina. Okay? Sana po ay may nakakuha kayong konting kaalaman sa aking share na video na ito. Maraming salamat po at hanggang sa muling panonood. God bless.